Nagluwa ng lava ang Mayon Volcano kagabi matapos ang sunod-sunod na pagbuga ng tone-toneladang sulfur dioxide nitong mga nakaraang araw. Narito po ang report. Pasado alas singko ng hapon kahapon, muling nagkulay pula ang gilid ng Bulkang Mayon sa dami ng iniluwa nitong lava. Sa video na kuha ni Albay Representative Joey Salceda, kita ang pagliwanag sa ilang dalisdis ng bulkan dahil sa baga ng lava flow. Sa monitoring ng PHIVOLCS sa nakalipas na dalawampu't apat na oras, naobserbahan ang mabagal na pagdaloy ng lava na may haba na two point eight kilometers sa Miisi Gully, three point four kilometers sa Bonga Gully at one point one kilometers sa Basud Gully, pati na ang pagguho ng lava hanggang four kilometers mula sa crater. Naitala naman ang one hundred sixty-two na volcanic earthquakes, kabilang na ang one hundred fifty-nine na tremor events na may hanggang pitong minuto ang haba. Nagkaroon din ng one hundred seventy-two rockfall events o pagguho ng mga bato at dalawang pyroclastic density current events. Nakapagbuga din ang bulkan nitong November two ng nine hundred fifty-eight na tonelada kada araw ng sulfur dioxide. Ayon sa PHIVOLCS, nakataas pa rin sa alert level three ang Mayon at hindi pa maaaring ibaba ang alarma kapag may nagaganap na lava flow at pyroclastic density current o gas na mistulang bola ng apoy na gumugulong sa dalisdis ng bulkan tuwing gabi na umaabot hanggang six hundred degrees Celsius ang temperatura. Dagdag pa ng PHIVOLCS, nasa eruption stage ang Bulkang Mayon kaya pinapayuhan ng publiko na iwasang pumasok sa six kilometer radius permanent danger zone. Nagbabala rin sila sa mga posibleng mangyari tulad ng pagguho ng bato, pag-agos ng lava at pagdaloy ng lahar kung magkakaroon ng malakas na ulan. Dominic Almelor para sa Bayan.